Naaawa si Terra sa kalagayan ng kanyang mga kababayan sa lugar na iyon. Talamak ang mga iligal na gawain at pinapasunod na lamang ang mga tao. Nabubuhay kasi ang mga tao sa takot, maraming mga maangas at halang ang kaluluwa. Kaya naman ni isa ay walang gustong lumaban sa mga ito at naging sunod-sunuran na lamang. Kaya naman nang makahanap ng pagkakataon itong si Terra na matuto kung paano nga ba makipaglaban at sa tulong din ng isang kaibigan, unti-unti nga siyang natututo, hindi man ganun kadali, ngunit dahil sa determinado siyang matuto at kailangan nga niyang matuto para maipagtanggol ang lugar na iyon, ay natuto din siya. Dumating na nga ang panahon na hindi na mabubuhay sa takot ang mga tao roon. Nagulat ang mga magulang nga ni Terra at ang kanyang lolo dahil nga bigla na lamang kinalaban ni Terra ang naturang lalaki kung saan napakaangas at gusto nito na mangolekta naman ng pera. At nasubukan nga, nakita nga nila at nasaksihan mismo nila sa kanilang mga mata kung gaano kagaling makipaglaban itong si Terra at lumalabas na rin ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang tapang ay nadagdagan. Kaya naman na mabilis nang naipagtanggol ang mga tao roon at tumakbo na ang mga tao na iligal nang nangongolekta sa mga tao na nagpapahirap sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Nakahanda na nga ba si Terra para bumalik siya sa Encantadia? Sa kabilang banda, sana nga ay magising na rin itong si Pirena nang sa ganun mag-cross na ang landas ng dalawa dahil malaki ang papel na gagampanan nga ni Pirena sa kanyang hadiyang si Terra dahil siya nga ang nakatakda at siya ang maghuhubog para lalong maging malakas at paano kalabanin nga itong si Mitena. Dahil nga sa hanggang ngayon, patuloy ang pananakop nga nitong si Mitena. Kaawa-awa ang mga tao sa loob ng Encantadia dahil patuloy na inaalisan ng kapangyarihan at karapatan. Ngayong lumaki na nga itong si Terra, siya na nga ang magiging liwanag sa Encantadia. Siya na lamang ang inaantay at ang paggising nga nitong si Pirena.